Good morning, mga ka-warriors throughout the world. Magandang umaga po sa ating lahat. Grabe ano, talagang kahapon, mula nung ano, marami na akong nakikita mula sa lindol ng Cebu, lindol sa Davao, niyanig yung Davao, kung saan yung ano namin, kung saan yung province din namin, grabe yung pagyanig na no. Ang lakas ng lindol. Yung bang, tapos may makikita ka pa sa mga post na may nakita ko sa Pangantucan, Bukidnon, kung saan kami dati nakatira. Maliit pa kami, maliit pa ako noon. Tumira din kami sa Pangantucan, Bukidnon. Pinanganak talaga ako literal din sa Bukidnon. Binaha. Ang naalala ko dyan, wala namang ano dyan, walang sapa, walang ilog. Bang kalamidad, tapos bulkan pumuputok, yung bulkan Kanlaon pumutok. Parang na-realize ko na, grabe. Grabe yung mga kalamidad na dumarating na sa ano, kumbaga dumarating na yung lahat ng mga sinasabi ng Biblia. Kaya, guys, lumapit na lang tayo sa Panginoon at kumapit tayo sa Kanya. Minsan, nakakapagsalita tayo ng masasakit. Minsan din dahil sa bugso ng damdamin, tao lang din naman kasi tayo. Patawarin yung mga taong nagkasala kahit hindi sila humingi ng tawad. Yung mga taong nangargabyado sa atin, yung mga taong nang-api sa atin, patawarin na natin kahit hindi sila humingi ng tawad. Kasi alam mo, di mo kasi alam ang buhay eh, kung hanggang kailan ka dito sa mundo. Yung iba nga, like katulad ko, no, may cancer. Pilit lumalaban para mabuhay. Pero may tao naman din sa paligid ko. Minsan nga normally sa ganitong klase, pamilya mo mismo ang karamay mo. Pero may pamilya mo talaga na talagang naging kapamilya mo na talagang hindi hinangad ang kagalingan mo, bagkus hinangad nila ang kamatayan mo. Yung bang excited na sila sa maiwan. <laughs> Excited na sila sa maiwanan mo, my God. <laughs> Tapos pakita mo nilindol. <laughs> Gumuho lahat. <laughs> Pero yung sama ng loob na ibinigay nila sa'yo, hindi na nila maaano yun, hindi na nila, kahit ihingi man nila ng tawad yun, hindi na nila mapapawi yung sama ng loob at hinanakit na idinulot nila sa'yo. Ang ano ko lang dito is, pahalagahan bawat araw, pahalagahan natin kasi hindi natin alam na eto na ba yung huli. May bukas pa bang darating sa'yo? Yung ba ganun? Kasi yan din ang isa na ano, na naaano ko sa, ina-apply ko sa buhay ko na talagang since na-diagnose ako ng cancer, yun na talagang ina-apply ko sa buhay ko, ang pahalagahan ang ngayon. Wala na akong pakialam kung anong <laughs> bukas kasi di mo rin alam eh kung may bukas pa ba, di ba? Di mo rin naman alam kung sisikatan ka pa bukas ng araw o hanggang ngayon ka lang naman ba. Kasi kahit doktor, hindi naman pwede sabihin sa'yo na hanggang ngayon ka na lang eh, di ba? Kung kahit na, o kita mo yung mga na ano, na natabunan sa landslide, di, wala namang mga sakit yun. Pero kinuha sila in that way, di ba? So, kaya para sa akin, ano na lang, pahalagahan ang bawat oras, manalangin bawat segundo, pasalamatan bawat minuto. Bawat oras ay mahalaga. Ipikit mo man yung mata mo, humingi ka ng tawad sa mga taong nasaktan mo. Eh ako, humingi na rin naman ako ng tawad. Kung mapatawad man nila ako, okay. Kung hindi, okay lang din. Kasi at least ako, sincere naman yung paghingi ko ng tawad sa kanila. Kunin man ako ni Lord sa sakit o sa disgrasya o sa sakuna, siya kasi ang nakakaalam. So at least, mabuhay ako. Iaalis ako dito sa mundo na to na payapa. Bukod lang sa mga taong ano, yung, ano ba yun? Yung mga taong Sobra ang pananakit. Pero pinatawad ko na sila. Yun lang, mapapatawad mo nga sila. Pero yung sakit, hindi na kasi mapawi yun eh. Sa isang sorry lang. Pero hindi rin naman sila humihingi ng sorry, kaya okay na lang. Pinatawad, si Lord na bahala sa kanila. Si Lord na ang gumanti. Ayoko naman maghiganti kasi pagod na rin ako. I-enjoy ko na lang yung sarili ko. Pahalagahan ang bawat oras at minuto. Kaya enjoy na lang ang buhay. Huwag mo nang anuhin na ano ang kinabukasan, ano ang bukas. Huwag mo nang isipin. Ang isipin mo na lang ang ngayon. O, diba? Kaya fight lang, fight lang. Kasi yung iba nga hindi nga, kumbaga parang yung sakit ko parang inano ko siya na as a blessing. Nagkasakit ako, hindi na pinarusahan ako, kundi as a blessing na yung bang maituwid mo pa yung mali. Nagkaroon ka ng tsansa na pahalagahan yung sarili mo. Kasi sa sobrang pagpapahalaga mo sa ibang tao o sa ibang, literal, sa pamilya mo, pinahalagahan mo yung pamilya mo, vinalued mo yung pamilya mo, tapos at the end of the day, wala ka rin namang napala. So, eto yung time na sarili ko naman ang iintindihin ko. Sarili ko naman ang aasikasuhin ko. Sarili ko naman ang papahalagahan ko. Sarili ko naman ang mamahalin ko. Kasi walang magmamahal sa'yo kundi sarili mo lang. Wala kang ibang kaagapay kundi sarili mo lang. Ni ano mo nga, ni anino mo nga, iiwanan ka nga sa ano, nandyan lang yung ano, nandyan lang yung anino mo kapag may liwanag. Pero pag mawala din yung liwanag, pati anino mo aalisan ka rin. Kaya ayun, basta. <laughs> Yun na yun. <laughs> Enjoy lang ang buhay. Huwag kang magpapadala sa mga taong pilit na sisirain yung araw mo, <laughs> sisirain ang mood mo, paiksiin ang buhay mo. Huwag mong paanuhin yun, huwag mong papansinin yun. Magiging ano, huwag mong tignan yung dark side sa buhay mo. Tingnan mo yung happiness side sa buhay mo. Kung saan ka magiging happy, dun ka. Huwag kang umano, umalis ka dun sa mga toxic na mga tao. Alisan mo yun kasi hindi nakakabuti yun. Yung taong hihilain ka pababa, huwag kang pumunta dun. Yung tao na i-cheer up ka, Dun ka sa mga tao na yun. At wag kang ano, basta wag ka lang mawalan ng pag-asa, wag kang susuko sa lahat ng pagsubok sa buhay kasi yung iba nga talagang sinusubok sa buhay nila na pilit lumalaban. Kaya laban lang. Laban, laban, laban. Bye-bye. Every day is a blessing.